Batas na magbibigay ng malaking benepisyo para sa mga senior citizen, isinulong ni Senator Bong Go. Alamin sa Siyasat Presents DWIZ Track Record Report.
Sa totoo lang, nakakaawa yung mga matatanda na wala ng source of income at wala nang nag-aalaga. Sila pa man din yung higit na nangangailangan para sa mga maintenance nila. Ipapatanong ko lang sana kung meron na bang gumawa ng paraan para matulungan sila?
Talaga bang may nagawa na siya sa bayan? Alamin, iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents DWIZ Track Record.
Ayon sa aming patuloy na pagsisiyasat, napag-alaman na kabilang si Senator Bong Go sa mga nagsulong ng RA 11982 o ang batas na inaamyendahan ng Centenarians Act of 2016. Layunin nito na pagkalooban hindi lamang ang mga matatanda na 100-year-old pataas, kundi pati na rin ang mga senior citizens na nasa edad 80, 85, 90 at 95. Kung ang matatanda na tumuntong sa edad na 100 ay makatatanggap ng 100,000 peso cash, sa batas na ito, makatatanggap ang mga nasabing edad ng karagdagang 10,000 pesos. Bukod pa riyan, hindi lamang mga Pilipino sa bansa ang kwalipikado na makatanggap ng nasabing cash gift, kundi pati na rin ang mga senior citizens na nasa abroad. Upang maging matagumpay ang implementasyon ng panukala, magtutulungan ang National Commission of Senior Citizens o NCSC sa Philippine Statistics Authority o PSA, Department of Social Welfare and Development o DSWD, Department of Information and Communication Technology o DICT, at mga local government unit sa organisasyon ng online registration. Ayon sa senador, ang batas na ito ay isang paraan upang magbalik tanaw at magbigay galang sa mga nakatatanda at sa mga naging kontribusyon nila sa paghubog sa mga nakababatang henerasyon. At iyan ang track record ni Mr. Malasakit. Para sa Siyasat Presents DWIZ Track Record, ako si Gia Rafael, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Ngayong alam mo na, gawa na ng listahan ng iboboto mo. Iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents DWIZ Track Record. I-message mo na kami sa aming Facebook, TikTok, or YouTube kung kaninong track record ang gusto mong ipacheck.